Hello guys! Good morning! Magandang araw, magandang umaga sa inyong lahat mga kakugi. Another day, another blessing na naman. Guys, ang oras ngayon is twelve thirty.
twelve thirty-three.
twelve thirty-three. Yan. Andito kami ngayon guys sa Pasil. Pasil Market. Dito sa Cebu City mga kakugi. Kakain kami ngayon ng
Larang.
larang na isda, fresh na fresh.
Tapos yung pork chop.
Tapos yung pork chop.
Mag-iba naman tayo mga kakugi. Ah, pagkain na naman.
Mm.
<laughs> Dito kasi ah, nagluluto lang sila twelve thirty ng midnight.
Oo. Oo.
Walang ibang oras.
Mm.
Tapos
Tsaka kung bakit natanong nyo guys na ganitong oras ng gabi, eh, nandito kami. Kami po ay magbabiyahe, kaming dalawa ni Antet, papuntang Negros Occidental, papuntang Bacolod mga kakugi. Nauna kami. Susunod na lang sila Sir Stephen, Jojo Sasso at saka si Boss Cosme. So, ngayon, daan muna kami dito, kain muna kami guys. Uh, pakita namin sa inyo yung ano, yung dito sa Pasil. So yun mga kakugi, antabayanan nyo ang kabuuan ng episode na ito. Huwag kayong kakalas. Samahan nyo kami. Ganito ang Pasil mga kakugi, ganitong oras.
marami pang tao.
Marami pa. So, ito yun, San Nicolas Parish Church. Tapos dito naman, San Nicolas Fire Substation. Yan.
Nara ko gikontak diri ko. Samo wala ta mo ko. Diri lang kasod siguro eh, pero samo.
Asa ba tayo dito? Dire na?
Kani dire ko lang.
Nandito ta? Yun, dito lang kami guys.
Yan ang Pasil Public Market mga kakugi. Loob ta sa loob. Hmm. Yun. Yun, larang. Pareha eh.
Parehas na, sir.
Tingnan nyo guys, malalaking isda.
Kinumpra sa kinumpra sa nini mo boss no.
Asa rin ni dalhon, boss?
Carbon.
Kas carbon. Mm-hmm. Sakto lang kay display na, display. Oh, good. Daghan eh. Ay. Ito, dito. Yun. Laking mga isda. Ay, buntag. Video-video ko ha. Alright.
Labasa.
Okay. Yun. <laughs> Boss. Lagi. Ah.
Kitong. Boss. <laughs> May buntag. May buntag. Nadi na imo hadiri? Ah, nangumpra sa ka.
Oh, bro.
Ah. <laughs> Kanay. Shrimp.
Ayam sing.
Mm. As early as twelve forty-five mga kakugi, ang dami ng mga tao dito. <laughs>
Para pag mga bog mga tao dire.
Lagi. Oh, mga, mga nindot yung isda, ano?
Rom, kunsa na yung isda, boss? Tangigi?
Tangigi. Kani, saan isda?
Badlon.
Badlon. Lambay. Ya, ano?
Hindi natutulog yung mga tao dito.
Ito yung pinaka sentro sa mga isda, mga kakugi. Itong Puzzle Market. Nandito yung mga iba't ibang klaseng mga isda. Tapos, dinidistribute dito sa Cebu City, Mandaue City, Lapu-Lapu City. So ito talaga ang pinaka-central market basta sa pagdating ng mga isda, mga kakugi. <laughs> Boss. Yan, ito guys, oh. Kumprador siguro ni or dil dili isda po ni. Delivery.
Pag maaga kayong pupunta dito mga kakugi, talagang ikaw yung mauna sa mga naglalakihan, nagagandahang mga isda.
Bantay ko.
Sarap. Sarap, matikman natin mamaya yung fresh na fresh na isda.
Yung sinabi ni Titboy. Kan kan ana ni Titboy pag mahubog awa tao.
<laughs>
Awa mga tao ay paghatag na. Muna pa reserve ko.
Mo de.
Tagaan ko tong tumboy og two hundred ako rin hatag ko.
Hmm.
Ang dutang. Muna tagaan ko to awa tao diri puno ni ron.
Huh?
Nanood na sila, awa kita nakapisto na ta.
Wow. Oh, ito guys, ito na yung order namin. Yan. Yung sa akin guys, kalahati ng ulo ng tangigi. Tangigi ni.
Dili ay tangigi oy.
Dili tangigi, rumpi.
Rompi tandan.
Yang Antet, katawan lang, katawan.
Tawan gusto ko ng
Kasama pala natin guys, mama ni Antet, si Libet. Hi Bet. At saka si Abay David. Ay, sama sila ngayon guys kasi mamimili sila ng mga isda para sa birthday ni Libet. Um, December one?
Oh.
Birthday mo, Bet? Yan, mag, mag thirty na yung edad mga kakugi. <laughs>
Bugal-bugal mo na yung ay.
mga gisa sa bawat.
So yun guys, uh, hintayin namin na yung ano na lang, yung kanin. Siyempre, hindi mawawala yung sili. Ha! Lami, Tet?
Lami ay.
Ha?
Lami kay diri.
Lami, lami. Yun guys, kain mo tayo. Pork chop. Tinu- larang at saka pork chop. Yung kanin, mais. It's it.
Ba ka mo tip ka na ma. Ha. Ah, imong tipin, ah, dagko yun.
Ayun guys. Parang dinaanan ng bagyo. Tet, dinaanan ng bagyo, Tet, oh.
Sarap, the best.
Ha?
The best.
Kami.
Sarap.
Sarap. Kira, Bet.
Okay ra busog.
Busog, busog, ha? Guys, the best talaga basta fresh yung ano, yung isda. Sarap talaga.
Taba sa
Mm.
Pila ka na, Park?
Ah, kita na.
Ayun, trenta na buk.
Ngayon.
Kasi pastakan guys. Ako pitakan na mo sila.
De.
Bayad na ini padung kuan.
Padung sa?
Ni paabot na to.
Ngadto? Yun, mga kakugi. Yun. Andito kami ngayon sa ano na guys, sa Port of Toledo. Kasi papunta ulit tayo sa Bacolod. Yan. Kasama natin ngayon guys si Antet Antet Boy. Si Antet Boy kasama natin ngayon guys, si Stephen, si Boss Jojo, saka si Cosme. Ano na sila? Apas la apas. <laughs> Yun. Nabangan na natin guys yung oras para biyahe natin. Yun o. Toledo, Toledo.
Mapagpapay kag tubig.
Guys, ito nakasakay na kami, nakasampa na kami sa barko. Ako, nagkaroon kami ng konting problema. Ay, hindi konti yun, malaki-laki yun.
Nabi picture ko.
Malaki-laking problema <laughs> yun guys.
Nabi picture ko video.
Oo.
Isend ako di ba?
Yung isang gulong pala namin flat. Yung ano kami, yung paano na kami, pasampa na kami ng barko. Sa eh, ano, kaya pala ibang ano, napansin ko iba yung tunog ng sasakyan namin, saka iba yung takbo. Kayun pala, running flat na pala kami. Nasa ano, sa rear, uh, sa rear tire, driver side. Nasa likuran guys. So ito yun, no?
Mga kakugi, di malasa na mo. Patay.
Yan. Ako, nagkahirapan guys kasi first time na mangyari sa amin ni Antit. First time na mangyari sa atin mga kakugi na mag-flat tayo, as in flat na flat talaga. Yung walang ubos talaga ang hangin. Kaya ang ginawa namin, pinalitan namin yung gulong. Ang problema mga kakugi, nahirapan <laughs> kami magpalit ng gulong. Buti na lang may Good Samaritan. Mamaya, pag nakita natin, tatanungin na ang pangalan, tapos uh, interviewin natin ng konti mga kakugi. Talagang sobrang sobrang pasalamat namin doon. Kung hindi, baka hanggang ngayon, di pa namin magawa yung gulong. Di pa namin mapalitan. So, yun. So, salamat sa Diyos mga kakugi. Ano na, uh, okay na yung gulong. At saka napalitan na.
Siguro pa, pa, pa patalpakan na lang namin yon. Tsaka pa vulcanizing para may extra ulit tayo, isang gulong. So mamaya baka mahagilap natin yung ano, eh katabi lang naman natin yon sa ano, katabi lang namin sa pag-park doon sa barko guys. Mamaya pagbaba, uh, videohan ko, ipakita ko sa inyo. So yun. So mga one hour plus yung biyahe guys. Ah, uh, est- yung departure time namin is alas singko. Pero five ten na ang oras. So, expected time of arrival dyan sa ano, San Carlos City nasa mga seven siguro. So yun mga kakugi.
Ano Okay ra ka.
Guys, si Bossing pala, isa sa ano na tumulong sa atin. Nakahiram tayo ng kanyang jacks uh, para maangat natin yung sasakyan natin. Kasi kulang yung jack natin, hindi standard. Boss!
Hey guys, morning. Shout out.
Morning! <laughs> Si pangalan to, boss?
Oh. Glenn, Glenn.
Glenn?
Glenn Fernandez.
Glenn Fernandez?
Oh.
Oh, taga asa, boss?
Taga Dumlog.
Ah, taga Dumlog, di ka.
Oh.
<laughs> Kami taga Mandaue ni. Ya.
Shout out po sa ato ang amigo na Askilit.
Ah, dapat na asa man. <laughs> Tara. Salamat kay salamat kay kanina boss ha, sa imong jack, boss.
Oh. Ay sa payag.
Nagkasunod ito kanina day.
Dulo to ta kanina. Aguro si Waki.
Kadali no para kapahuway ko sa iyo.
Ay nga na ka palugi ka ka mga alaon na gyud.
Alas dose ni gikan nangaon mi pasil.
Alaon na gani ko.
Oh, lao na. <laughs>
Oras mo biyahe.
Oh.
One hour. Pero sakto ra gyud dagan.
Sakto gyud abot ni.
Kumpiyansa kita ngo.
Oh, mo lagi abot ni sa kan alas tres.
Naan na gyud.
Ka guys, si boss. Boss, salamat kay boss ha, sa tulong mo kanina, boss.
Okay, welcome.
Guys, siya ang tumulong sa amin kanina para maano natin yung sasakyan natin. Anong pangalan natin, boss?
Nonoy.
Nonoy? Ah, uh, apelyido Magbanwa.
Magbanwa, Magbanwa.
Ay, salamat po. Ay, pare po kayo?
Hindi.
Hindi. Pero nasa seminary.
Sa seminaryo.
Thank you po. Dahil kay boss mga kakugi, na ayos yung sasakyan natin. <laughs> Thank you kay boss ha.
Sige, welcome.
Salamat po. Yun ang mga taong tumulong sa atin. Thank you po.
Kabul niya ta.
Bon! Oh, tingnan nyo guys, oh. At least na ano na.
Ha?
Na
Dani Eric Samba.
oh, kando. Daghang kay manok sad.
Magna. Ila Junior Tan, Tagayas Dory.
Yan mga amigo ani mo. Guys, pasalamat tayo guys. Pasalamat tayo sa Diyos mga kakugi na binigyan tayo ng mga taong ganito ba, kabait na makasama natin sa barko.
Kasi si Antet, kung ito ang asahan natin, <laughs> wala. <laughs> Hindi nga marunong magtanggal ng gulong. <laughs> Tit, hindi ka kaya magtanggal ng gulong, Tit. Hindi sanay.
Ay, kakugi.
Ah.
Saba nimo.
<laughs> Ito guys, uh, papalapag na yung barko. So baka bubuksan na itong ano, ano uh, daanan natin guys. So maraming salamat, maraming salamat sa inyo once again, mga uh, mga good Samaritans guys, nakilala na meet natin. Yun. Stay safe kayo palagi. Stay safe always. Yan. Guys, mga kakugi, stop over muna kami dito sa fruit stand. Dito sa ano guys, man-made forest. Yan. Man-made forest yan mga kakugi. Yung hindi pa nakakaalam, ito yung man-made forest dito sa ano, uh, Don Salvador, Benedicto. Tapos may prutasan. Yan. Hanap kami guys na ma mabili ng mga prutas.
Ha?
Kaya ang sarap dito.
Sa'yo mo gol.
Ambot!
Tamis ni.
Bungot.
Matamis ni. Pwede panitan.
Bungot lang gol.
Ikaw. Grabe ang ginaw ngayon dito guys sa Negros. Paulan-ulan, tapos ang lamig ng hangin. Hindi nga kami nag-aircon guys, kami ni Antit. Kasi ang lamig talaga. Natural na lamig. Yung mapipil na. Pila?
Eto guys, nandito na kami sa ano, sa suki naming kainan, sa Alagyan. Yan. Mag-breakfast muna kami guys, kami ni Antet. Morning! <laughs> Kita again.
<laughs>
Yung ano, masarap yung ano nyo. Yung chapsuy ba yun? Yung mixed vegetables?
Ah, isa?
Oo. Tapos ano, yung gisado na, hindi, hindi bihon yun.
Bihon?
Yung
Bihon lang kami, sir?
bihon ba yun last time, no? Bihon gisado yun? Ah, oo, <laughs> tama pala, bihon gisado.
Oo.
Tsaka ano, Tet! Ang saya mo, Tet? Bihon gisado, chapsuy ako ikuan.
Test po kasi sa laboratory ay yung utak talaga ang sample at doon na nila i-examine sa microscope
Ang saya mo?
Crispy pata.
at makikita kung positive or negative.
<laughs> Way crispy pata dali.
Ang result,
May mga silog-silog.
negative for rabies.
Meron kayong corn silog?
Wala.
Walang corn beef? Guys, ito na yung breakfast ko. Yung bihon. Tapos kang Antit ng lumi. Eh, nanghingi ako na guys para matikman ko. Tapos yung chapsuy hindi pa dumating. At saka yung hotsilog ni Antit. So ako guys, umpisa na akong kakain. No? Dito naman yung ano ko eh. Uh, bihon. Yun. Guys, that's it. Kain tayo. <laughs>
Tay. Wala una pa rin matos na nan.
Mm. Mm. Sarap. Yan.
Kaka itlog.
Chapsuy, chapsuy na lang, kulang, no?
Itlog ba?
Oh.
Kaka itlog.
Mm, tang dire. Ibutan dire. Yun.
Yan, kumpleto ng order natin guys.
Ibang-iba yung depiction ng art kay Bonifacio sa totoong personality niya.
Chop suey special. Okay.
Like for example, naka-itak, naka-fold yung pants, naka-fold din yung shirt. Actually, hindi raw siya ganun.
Sarap. Mindset.
Itong seal na i-auction, paano siya na-save? Isa sa mga
Ah, uh, ito. Hapon na. Ang mangyayari ngayon mga kakugi, dito muna kami magstay kay ano, sa farm ni Boss Joel. Dito namin hihintayin sila, sila Stephen, Boss Jojo, saka si Cosme. So kami ni Antit dito guys. So dito kami magstay for two nights. Yan.